Minsan, mas matapang pa ang mga anak kaysa magulang. Anyway, aanhin mo ang talino, dami ng perachi, magandang bahay, magandang buhay, kung wala ka namang respeto sa magulang. Kahit mali ang iyong tatay, nanay, at ikaw ang tama, irespeto mo pa rin sila. Tanda ng pagiging mabuti mong anak. Bago mo sagot-sagutin at bigyan ng sama ng loob ang iyong mga magulang, isipin mo muna, idol, kung kaya mo na bang mabuhay mag-isa at tuluyang mawala sila.
Huwag mo nang ipilit ang gusto mo. Surrender everything to God. Lord, I surrender my family to you. I surrender my finances. Lord, eto po lahat. Pamilya ko, kinabukasan ko, trabaho ko. Gusto mong pumanatag, gusto mong pumayapa, gusto mong huminahon. Isuko mo lahat. At doon mo mararanasan kung gaano katindi ang Diyos sa buhay mo. Kung paano siyang kumilos kapag isinuko mo lahat, lahat sa Kanya.
Kaya pag palagay mo, nanay mo, tatay mo, masama para sa'yo. Hindi mo mahal. Dapat mahalin mo. Tumanaw ka ng utang na loob. Kahit sabihin mo pang masama sila, lumaki ka lang. Kahit nakatapos ka lang ng elementary sa pagsisikap ng tatay mo, utang na loob mo na yon. Sabihin mo pang ang tatay mo lasenggo, babaero, ang nanay mo sugarol, etc. Magulang mo pa rin yan. Sila pa rin ang nagpalaki sa'yo. At kinasangkapan ng Diyos.
Wala kang pakinabang kapag wala silang napapala sa'yo. Ito nangyayari talaga in reality, na kapag wala na silang napapala sa'yo, eh ganun ka na lang kadali kalimutan. Kapag isang beses hindi mo na sila natulungan, wala ka na rin talagang pakinabang. Kaya totoo yung sinasabi ng maraming tao na makikilala mo yung mga taong totoo sa paligid mo kapag nandun ka na sa point na hindi mo na alam kung anong gagawin mo sa buhay. Makikilala mo yung mga taong totoo sa paligid mo kapag nasa problema ka na. Today's advice, totoo tong sasabihin ko, wala na talaga tayong pakinabang sa mga tao na magaling lang kapag meron tayo. Sa mga tao na nakinabang lang sa atin nung panahon na tayo yung meron.
Kaiba yung nagyayabang sa nagtatagumpay ka lang sa buhay. Mayabang na ba yun kapag nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo? Mayabang na ba yun kapag nai-enjoy mo yung mga bagay na meron ka? Hindi ba pwede na nagtagumpay lang sa buhay, pero hindi nagyayabang? Yung video na to para sa mga tao na napagkakamalang nagyayabang kahit hindi naman. Hindi kayabangan ang pagkakaroon ng mga bagay na meron ka. Hindi kayabangan ang pagiging masaya sa kung ano na meron ka. Nagiging mayabang ka lang dun sa mga tao na mali ang tingin sa'yo, sa mga tao na pangit ang tingin sa'yo. Magkaiba po ang mayabang at nagyayabang sa nagtatagumpay lang.